Araw-araw ka naman nag-a-upload ng video, bakit konti ang views at likes? Kahit maganda ang content mo at maganda ang pag-edit mo, mababa pa rin ang views? Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magparami ng views kagaya ng ginawa ko sa mga videos ko. Tignan nyo yung mga views ng mga videos ko. Ayan o, di ba? Lumalagpas sila ng 100,000. Paano ko ba ginawa to? Basic lang naman ang dapat gawin para tumaas ang views ng videos nyo. Ang dapat nyo lang gawin ay mag-upload ng video na mahigit 1 minute. Kasi nag-update nakaraan si TikTok na mga 1 minute pataas na mga videos ay binuboost niya. At huwag nyo laging kakalimutan ang hashtag na longer videos para makita kayo ni TikTok agad. Kung makikita nyo ang mga videos ko, meron dyan mga videos na konti lang kasi yan yung mga promotion video o yung nagpo-promote ako ng mga product. Yun lang ang mga videos na hindi binuboost ni TikTok para tumaas ang views. At isa pa, huwag nyo din kakalimutan yung hook. Ibig sabihin ng 3 second hook sa video ay 3 to 5 seconds lang, dapat makuha nyo na agad ang intensyon ng mga manonood. Kaya sa mga content creator dyan, kahit matataas na yung mga followers nila, ang bababa pa rin ang views, di ba? Kahit maganda ang content, maganda ang edit, ang bababa pa rin ang views at likes. Kung nag-uumpisa ka o matagal ka na sa TikTok at sa tingin mo mababa pa rin ang views mo, sundin mo lang ang tips ko at sigurado tataas ang views mo. Okay? Mahirap pero masaya.